Nalipay gid ako. Isang malaking karangalan ang maitanghal ang ating syudad bilang City of Gastronomy 2025. Mabuhay kayong lahat. And I have to mention na merong isang restaurant na sobrang pinuri ng World Heritage Organization. Sila ang nag-serve ng pagkain ngayong gabi sa ating lahat. Walang iba kundi ang Bahay Inasal.
Kakahiya.
Nagpunta tayo dito para ipamukha lang sa atin na natalo tayo sa Bahay Inasal. Ngayon lang ito nangyari, ha?
Anita, nandito halos lahat ng investors, restaurateurs at food critics. Magandang opportunity para sa atin.
Leave it to me, Lola Sweet. I'll use my charm para kumausap ng mga investors.
Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Mayora, maraming salamat po. Again, maraming salamat po sa pagkilalang ito.
Walang anuman.
This wouldn't have been possible without my head chef and business partner. In fact, isa-serve po namin sa inyo ngayon ang pinakabagong offering ng Bahay Inasal, ang Batuan Ice Cream. And the genius behind the newfound glory of Bahay Inasal, please welcome Chef Tata Magbanua.
Magandang gabi po sa inyong lahat at maraming salamat po sa recognition na ito. Kapag po nababanggit ang batuan, ang naiisip natin ay pangpaasim ito sa sabaw. At ako po, paborito kong lutuin ang sinabawang manok sa batuan.
Ano yan?
Favorite ko! Batuan! Relax ka lang dyan, Sir Francis. Maluto ko. Chicken. Okay. Kaya inisip ko po, paano ko ba isuserve ang manok at ang batuan bilang isang dessert? Gusto ko pong kapag may nakatikim ng aking recipe, naiisip nila, kahit pala yung mga maaasim pwedeng gawing matamis.
Parang yung mga nangyayari sa buhay natin. Pwede natin gawing matamis.
Congratulations, Tata. Nalipay gid ako para sa imo.
Salamat.
Yung nabanggit mo kanina tungkol sa Batuan ice cream. Yung masamang alaala tungkol sa Batuan at manok. Tungkol ba sa akin yan?
<laughs> Tingin mo tungkol sa'yo yun? Alam mo, Francis, hindi lang naman ikaw yung nilutuan ko ng sinabawang manok sa Batuan. At saka kung ano man yung mga alaalang meron tayo, tinoon ko na yun sa limot.
Love! Love! Dito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. You know, I really thought na social tong event na to. Pero bakit may na-invite na mga langaw?
That's enough, Venice. Congratulations again, Tata. And I hope you do well working with Ivana. Sorry.
<laughs> Ano ka ba? Hindi mo kailangan mag-sorry. Aalis na ako ah. Baka naabala ko pa kayo mag-asawa eh. Enjoy!